Bakit uhaw sa'yong sayaw? Bakit ikaw di bibitaw sa'yong sayo, laging ikaw? Ako'y giniginaw, halika rito, dito ka lang sa tabi ko.
No, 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 no.
Ding, ding. Ding, ay, huwag ka matakot sa akin, te. Hindi sa'yo yung kita, ding, ding. Ha? Sa'yo?
Hindi.
Ding, ding? Hindi sa'yo yan? Ha? Ito ba, ding, ding?
Hindi po yan ah.
Hindi yan sa'yo? Ay, huwag ka matakot sa akin, te. Hindi naman ako mananakit, eh. Oh, ganda. Grabe.
Baka masira.
Ha?
Baka masira.
Masira? Ay, hindi ko naman, hindi ko naman na ano yun. Nahawakan ko naman. Taga saan ka ba, te? Taga saan ka?
Dito lang po.
Ha?
San Franz.
Dito lang, San Franz. Ay. Pait, ang ganda-ganda mo, te.
Nice.
<laughs> Ngayon lang ako nakakita ng katulad na kagandahan mo, te. <laughs> Oo nga.
Pwede na!
Anong pangalan mo, te?
Sheena.
Sheena?
Oh.
Ah, okay lang, makipagkamay ako sa'yo.
Mm,
Madumi yung kamay ko, okay lang. Ah, <laughs> Lunglong.
Sabik na mahalikan, mayakap ka't masayaw sa ulan, ang mundo'y gagaan. Mundo ko'y gagaan.
Ganda naman ang pangalan mo, te. Ang lambot ng kamay mo, te. <laughs> Ang bango, eh. Ah! <laughs> Bango ng kamay mo. <clears throat> Ilan taon ka na, te?
eighteen.
eighteen? Huwag kang matakot sa akin, ha. Bakit parang natatakot yung mukha mo?
Hindi.
Ha? Hindi?
Okay.
Okay lang. eighteen ka na? Ay, eighteen ka ba? Wow, eighteen ka pala. Batang-bata mo pa, te. Okay lang na. Ante, upo ako dito. <laughs>
Ah,
Okay lang. Ha? Hihiraman ko tong gitara ba? <laughs> Okay lang sa'yo. Huwag ka matakot.
baka masira.
Ha?
Baka masira.
Ay, eh, uh, ang tawag doon, nakalimutan ko na yung sasabihin ko. Ikaw yung nasa isipan ko.
Kahit ako'y di mo pinapansin, hindi ako nagagalit sa'yo.
<laughs> Hindi, hindi, hiram lang ako ba?
Okay.
Ding, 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 ding ako. Okay lang. Hmm.
Dahan-dahan lang.
Oh, dandan lang.
Ay, ganda nitong gitara. Tatabi ako to.
Hmm.
Baka mahulog ka saan.
Okay lang.
Okay lang, mahulog ka sa akin. <laughs>
Pagkat alam ko na ang iyong damdamin para sa'kin. Hindi mo lang alam.
Opo ako to. Gitara eh. Ala, surit eh.
Okay lang.
Sakit.
Okay.
Huwag kang umuso dyan, baka matulog ka. Ha? Tatabi pa ako. Ang init kasi dito, mainit ba? Ilang taon ka na, te?
eighteen.
Bata mo pa, no? Hindi mo ba ako tatanungin, te, kung saan ako galing?
Kung anong hugaw man kay ka?
Ha?
Anong hugaw man kay ka?
Ano yung hugaw? Madumi?
Oh.
Bakit madumi ako?
Mm.
Nahulog ako sa kanal doon. No?
<laughs> No, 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 no.
Tinulak ako ng ka- barkada ko ba? Tinulak ako ng barkada ko.
Kasi ka ba nimo?
Yung mga kaibigan ko doon. Tinulak ko. Kailan birthday mo, te?
May.
Ha?
May.
May? Ay, May. Okay na, gang. <laughs> Sa akin kasi August eh.
Mm, okay.
August to kita. Grabe na itong mga banat-banat ko ba? Wala kang jowa, te? Uy! Tama-tama. Wala ka man jowa, te?
Wala.
Oh my God! Wow! Hmm? Wala kang jowa? Okay lang, batang-bata ka ba nga eh? Baka pwede ako mag-apply. Ay, nako. Bili, kakantahan kita, te. Okay lang sa'yo.
Okay na.
Sige, kakantahan kita. Wait lang ah. Okay. Ah, hindi nitong... Marunong akong kumanta dati. Dati yun. Ngayon, hindi na. <laughs> Yeah. <clears throat> When she looks at me. Oh, grabe. Tinatawa na naman. <laughs> Grabe ka naman sa akin, te. The girl she... <laughs> Grabe, huwag kang tumawa, te. Natatawa din ako eh. Sige. <laughs> Ito na tayo. <clears throat> Okay. When... Mm, when she looks at me, I know the girl sees things nobody else can see. All of the secret fears inside and all the craziness I hide. She looks into my soul and reads me like nobody can. And she doesn't judge the man. She just take me as I am.
Come what may, she believes in that fate in something I never knew before. Ah, man, okay. Come what may, she loves me, and that love has helped me open the door, making me love myself a little more.
When she looks at me, I know the girl says things nobody else can see.
Ha? Okay lang?
Ganda.
Ganda. Hindi naman maganda eh. Mas maganda pag ano, sinagot mo na ako.
Come what may, she believes, and that faith is something I've never known.
Nagpapaligaw ka pati?
Hindi po.
Ay, sayang naman yun. Bakit?
Wala lang.
Bata ka pa? Aantayin kita. Hanggang mga tapos yung pag-aaral. <laughs> Wait lang ah. Ano bang course mo, tay?
B S three.
Ano yun?
Real estate.
Real estate? Anong trabaho nun?
Ano, like properties, like that.
Ay, kumbaga, construction worker.
Wait a minute.
Gumagawa, <laughs> gumagawa ng properties eh. Ano ang tawag dun? Ano yung trabaho niya?
Mm,
Basta ganun. Ah, okay na yun. Wala, wala pa ba yung mga kasama mo, te?
ah, wala pa nga eh.
Hmm? Inaantay mo pa? Kuno na dun. Be. Kakantahan pa kita isa, te. No?
Mm.
Saan ka ba nakatira?
Ano, um, La Paz.
La Paz. Nanood yung pamilya mo. Okay lang na makilala ko yung pamilya mo. <laughs> Okay lang sa'yo.
Okay lang.
Pakilala kita sa pamilya ko.
Ay,
Gusto kitang isayaw ng mabagal.
Hindi, tayo, sige. Kakantahan kita isa tayo. <clears throat> Wait. <clears throat> Palad ay basang-basa, ang kita ba'y damang-dama sa akin? Kalam ng puno, puno ng pananabik at ng kabalalim. Sa akin bawat paghinga nakatitig lamang sa iyo.
Naglakad ka ng dahan-dahan sa pasilyo tungo sa altar ng simbahan. Sheena, <laughs> agkanat, di ka bibitawan, wala na kong mahihiling pa. Ikaw at ikaw, ikaw at ikaw, ikaw at ikaw, ikaw at ikaw. Oh, ikaw at ako, doy.
Di maikukumpara, araw-araw kong dala-dala pa po.
Thank you, ate. Oh, grabe, ang bait-bait mo naman, oh. Bibigyan mo ko ng pera, be, kasi kinantahan kita. Ay, ito, joke lang, te. Baka wala ka ng pera.
Okay lang po.
Okay lang.
Pamasahe mo na lang.
Ikaw, baka wala ka ng pamasahe.
Meron pa po.
Ay, daming pera ni ate. Siguro mayaman ka, te. Anak ka ng royal family, no? <laughs> Sige, mayaman ka, te. Ha?
Hindi naman.
Baka wala ka ng pamasahe, ate. Uy.
Meron pa po.
Hindi, hindi mo ba ako naririnig? Yung tibok ng puso ko ba? <laughs>
Ikaw, ikaw at ikaw,
Saan ka, te?
Um, La Paz, pero nag-board lang ko diri ah.
Ulit? Ano? Ano? Hindi, hindi ko naririnig. Mahal mo na ako?
ikaw at ikaw.
Na, hindi ko naririnig. Sa?
Nag-board lang ko diri.
Ay, okay. No word ka lang. Pero baka, baka natatakot ka sa akin. Hindi naman kita sasaktan. No? Alagaan kita, promise. <laughs> Pero alis na ko, te, oh.
Okay.
Dito na lang to, gitara, oh. No? Akin na lang to.
Eh.
<laughs> Ay, ay. No? Hindi pala to sa'yo, no? Iniwan pala to sa'yo. Alis na ko.
Ah.
Ito lang tong gitara. Ay, te, alam mo, te, ang ganda-ganda mo, te.
<laughs> Thank you.
Pag nagkajowa ka, huwag kang pumili ng mga ano, sasaktan ka lang, ganun. No? Kasi ang ganda-ganda mo, dapat hindi ka, ano eh. Ah, lahat naman ng mga babae, maganda. Dapat hindi sinasaktan. Dapat mamahalin kita.
Hindi naman inakalang ikaw pala ang makakasama ang hanap ko noon.
Alis na ko, te, bibi, pira, bi. Ilan to? Wala, ang dami nito. Wala, twenty-two thousand to. Alis na ko, te. Bye-bye.
Salamat.
Salamat.
Sabik na mahalikan, mayakap ka't masayaw sa ulan, ang mundo'y gagaan. Mundo ko'y gagaan. Maligaw man ang landas ay hahanapin ang kalsada patungo sa'yo. Ikaw ang daan.